Ang mensahe mo sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga manggagawa, sa T U C P, sa iba pa mga manggagawa, sa E C O P at sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon. Go ahead, Sec Benny.
Ray, marami, una, maraming salamat sa pagkakataon. Uh, ikalawa, gusto ko lang ipaabot sa amin pong tripartite partners, ang aming social partners, ang mga manggagawa at namumuhunan sa pamamagitan po ng kanilang katawan, uh, kinatawan. Hindi po kami magsasawang magpatuloy sa aming uh, ikangay paglalayon na sana po marating po natin yung layunin ng ating pangkasalukuyang administrasyon na isang bagong Pilipinas na kung saan meron pong matatag, maginhawa at panatag na buhay sa bawat Pilipino at kanyang pamilya.
Mm-hmm.
At sana po, samahan po nila kami, tulungan po rin nila kami dahil lagi pong bahagi ng aming mga gawain o ginagawa yung pong tinatawag natin na social dialogue, consultations with the sectors, nang sa ganun naman po, anuman pong plano ang mabuo, mayroon pong partisipasyon ang mga tao na nais nating mabigyan ng pakinabang sa nasabing pagbabalangkas ng anumang plano, Ray.
Mm-hmm.
So yun lamang siguro at uh, gagawin po namin uh, sa direktiba po ng ating Pangulo na sikapin talaga, mapangalagaan, maisulong ang kapakanan ng ating mga manggagawa. Ganon din naman, tiyakin po ng pagpapatuloy ng pagdami, paglago ng hanap buhay sa tulong po ng ating pribadong sektor. Maraming maraming salamat, Ray. Magandang umaga po at mabuhay po ang ating programa.
Mar-
Bayan, babangong muli.